Ayan, nakabili kami ng langkang hinog at natapos ko na sa paghimay. At itong buto, ilalaga ko lang naman siya. Kaya ito may naano na ako. Kaya ilalagay ko na yan dito sa kaserola ko. At tapusin ko lang siya sa pagtanggal ng mga balat. Ayan na siya, oh. Para makatikim yung asawa ko kung anong lasa nitong buto sa langka pag nilalaga. Ayan na siya. Hinugasan ko na yan at ayan na, nakasalang na. Ayan, may apoy na siya. Nakasalang na ang buto natin sa langka. Okay, ano yung ano, may design pala talaga yung ano, oh, buto ng langka.